Para sa taong to, please help me welcome Mentor Danny Santos!
Oh, wait lang, wala muna upo. Okay lang, selfie muna tayo, selfie. Yan, oh. Smile ha, kailangan yung nakangiting payaman. Oh. Smile, one, two. Oh, taas kamay! Okay, upo na, upo na. Thank you, thank you. Ayan. So, okay lang po ba? Palakpakan naman natin yung mga nagsalita. Una si Chris, palakpakan naman natin si Girlie, no? Palakpakan naman natin. Yun lang ba yung palakpak nyo? Lakasan nyo naman. Ayan. Saka sino yung nag-host sa akin kanina, nagpakilala, si partner Justin. Palakpakan nyo naman. Okay? So, pwede bang malaman kung sino yung mga 1 month pa lang pababa? Taas kamay. Aba, marami ah. O, palakpakan nyo yung sarili nyo. Dali, 1 month pataas. Sino naman yung 1 month, ay yung 2 months na pababa? 2 months pababa. Taas kamay. Yun, o, palakpakan naman natin yan. Sino naman yung 3 months pataas na? Ayan, o, yung 3 to 6 months, meron pa ba dito? Yung 6 months pataas? Ah, wala. Yung mga 6 months pataas, minsan kasi yan yung ano eh, nanganganib na eh. <laughs> Ibig sabihin, nare-realize na niya na ang dami na niyang pinagdadaanan hirap, totoo bang makukuha niya to? So, pero bago yon, magpakilala po muna ako. So, sa mga, sino po hindi nakakakilala sa akin? Ah, marami. Sa mga hindi po nakakakilala, sa mga first time lang po ako nakita, first time ko <laughs> lang din po kayo nakita, okay? So, I'm Danny Santos, taga Nueva Ecija po ako. Matagal na po ako sa ganitong industry, 2012 pa lang. So, bilangin nyo na yon, ilang taon na yon. So, almost 13 years na, tama ba? Pagdating sa experience, sobrang dami ko na po experience. So, teacher by profession, dati rin po akong OFW. Dahil sa ganitong industry, nakabili na po ako ng bahay, sasakyan at kumita na po akong milyon. Okay? So, lagi nyo tatandaan, yung speaker na pinapadala sa inyo, bigyan nyo ng value. Bakit? Kasi ang tinuturo po sa inyo, tinuturo po niyan, hindi po yan experience lang, wisdom. Pag sinabing wisdom, hindi lang ito natutunan by the books, by the experience. Kaya pagka gusto mong ma-shortcut daw yung mga pinagdadaanan mo, pakinggan mo yung mga taong narating na yung gusto mong marating. Tama ba? Ang tanong, excited ka ba? Yes! Hindi naman ganyan itsura excited eh. Excited ka ba? Yes! Ayan. So since excited ka, ang pag-uusapan natin is, my topic is all about excitement. Useless yung attitude, useless yung skills, and useless din po yung tinuro kanina na commitment kung wala kang excitement. Lagi mong tatandaan, energy is a new currency. Gusto mong yumaman, dapat energetic ka. Kapag wala kang energy, hindi ka yayaman. Bakit? Kasi ang pinupuntahan ng positive, yung laging masaya, yung nakangiti. Okay lang ba ngitian mo muna yung katabi mo?
Yung ngiting payaman. Eh, kana iba, pilit na pilit, <laughs> di ba? So, bakit di ka ngingiti? Bakit di mo pipilitin na maging excitement? Simple lang. Lahat tayo meron tinatawag na dreams. Tama, mali? Tama! Ayan. So, lahat tayo may pangarap. Sino dito yung may pangarap? Taas ang kamay! Ulit nga, taas ang kamay! So, lahat tayo gustong magkaroon ng sariling house and lot. Tama? Yes! Magkano yung house and lot na gusto mo, sir? Oh, kala ko ba may pangarap? Dapat dito pa lang malinaw na, excited na, nabuhay na yung pangarap mo. Alam mo na kung anong kulay ng bahay, ilang story, magkano. Ikaw, sir, magkano gusto mo house and lot? Oh, ilang milyon? Huwag mo sa akin sabihin, meron akong tinanungan eh. Sabi niya, house and lot, magkano? 10,000. Ano yun? Sa paso. Di ba? Dapat alam mo kung magkano yung price. O, ikaw, sir, magkano? Ilang milyon?
3 milyon.
O, palakpakan naman natin si sir, 3 milyon. Alam mo, sir, pag sa Manila ka, hindi ka makakabili ng house and lot na 3 milyon. Bakit? Lupa pa lang. Tama ba? Kulang na yan. Sa province, pwede. Tama ba? Pero dahil trip ni sir yung pangarap niya, palakpakan naman natin si sir. Lagi niyong tatandaan, ang pinakamayaman na tao, hindi yung walang pera. Ano? Yung walang pangarap. Yan na nga lang, libre na yun, tinitipid mo pa. Pwede naman 10 million, 20 million, 200 million eh. Bakit? Pangarap mo yun eh. Tama ba? Pag nangangarap ka, lakihan mo. Nagkakaintindihan tayo? Yes! So dito, sino pa mas malaki pangarap? Sino gustong kausap? Sir, magkano yung pangarap mo nasa dulo?
Actually, di house and lot, mansion po.
Mansion, magkano yung mansion? Gusto ko yan. 1 billion. O, palakpakan naman natin si sir. Yun ang gusto ko, yun ang mga gusto kong kausap, 1 billion. May nakakuha ba niyan? May nakakuha ba niyan? Meron. May mga nakakuha ganyan na tao. Tama, mali? Ibig sabihin, pwede mo rin niya makuha. Tama ba? Huwag ka lang maging contractor. <laughs> Hindi, biro lang. So, halimbawa, yung 1 billion, 1 billion. Siyempre, ang ganda ng bahay mo, wala kang sasakyan. Dapat may car with S, cars. Magkano yung pangarap na sasakyan? O, magkano, sir, gusto mo? O, 100 million. Palakpakan naman natin si sir, 100 million. Okay? O, savings naman. O, magkano yung gustong savings? Diba? Magkano? Ano, magkano?
500 billion.
100?
500 billion.
500 billion. O, palakpakan nyo naman yun. 500 billion. Okay, malupit naman. O, yung mga gusto kong kausap, pinakaka-excite. Bakit? Billion-billion na to, ha? Huwag lang maging contractor. Illegal yon, ha? So, syempre, travel. Okay, malamang pagka nag-travel ka, may sarili ka ng jet. <laughs> Bakit? Billion eh. Sa travel, magkano, bro? Kim, ha?
Hong Kong.
Hong Kong, magkano yun? Magkano yun? Magkano yung trip mo? Ilang milyon?
50 million.
O, palakpakan nyo naman, 50 million.
So, ang sarap mangarap, tama mali? Pag pinag-uusapan yung pangarap, na-excite ka ba? Yes! Na-excite ka ba? Yes! Dapat lagi ka excited. Bakit? Pagpunta mo dito, ang pinag-uusapan, pangarap mo hindi para sa'yo, para sa pamilya mo. Kaya kailangan, pag nasa hub ka, huwag mong iisipin, ay, gigising na naman, mag-i-invite na naman, mapupuyat na naman, mare-reject na naman. Huwag yun yung isipin mo. Ang isipin mo ano? Pangarap mo. Lagi mo tatandaan, ikaw to, you. Bago mo makuha yung pangarap mo, may nakaharang dyan. Ano? Yung problema. Tama? Ibig sabihin, bago mo makuha yung pangarap mo, kailangan malagpasan mo yung problema. Sino dito gustong maging Joseph Lim? Taas kamay! Sino dito gusto yumaman? Taas ang kamay! Lagi mo isipin, kung gusto mong yumaman, ang problema malaki. Kung ngayon pa lang, gusto mo nang makuha yung pangarap mo, pero ayaw mong dumaan sa problema, kalimutan mo na yung bilyong-bilyon. Kalimutan mo na yan. So, anong point ko? Kailangan yung problema mo, okay lang po yan. Ang kailangan mong gawin, lakihan yung pangarap mo kasi bakit? Ikaw to. Halimbawa, ito yung problema mo. Kailangan na lagi mo nakikita, hindi yung problema. Ano yung nakikita mo dapat? Yung dreams o yung pangarap mo. Kapag nakikita mo yung pangarap mo, pag mas malaki yung pangarap mo kaysa sa problema, kahit anong problema, kaya mong lagpasan. Tama, mali? Naniniwala ka ba lahat yan makukuha mo? Yes! Lagi mo isipin, yung mindset at yung sinasabi mo nagkakatotoo. Okay lang ba itaas yung kanang kamay? Titigan mo. Pero bago mo titigan yan, okay lang ba request ko, pagpantayin mo muna yan. Nakikita mo yung ganito mo? Sa ganito mo, pagpantayin mo. Tapos ganun mo, pantay ba? Pantay, di ba? Hindi, pantayin mo muna. Pantay. O, sino hindi pantay? Abnormal yun. Pantay. Okay, pantay ha. Pantay. O, tingnan mo ngayon kamay mo. Tingnan mo, tingnan mo. Isa lang, yung isa lang. Kanan lang, yung kanan. Yung kanan lang. Lagi mo tatandaan, may power yung words. May power yung sinasabi. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Sabihin mo, grow bigger. Grow bigger. Kailangan convince. Titigan mo yan, huwag ka sa akin tumingin. Grow bigger. Gigil na gigil ka. Grow bigger! Grow bigger! Grow bigger! Grow bigger! Grow bigger! Lakasan mo! Huwag ka sa akin tumingin! Sa kamay mo, grow bigger! Grow bigger! Grow bigger! Grow bigger! Grow bigger! Pagpantay mo ngayon, tingnan mo, pagpantay mo. Ano, pantay pa ba? Pantay pa ba? Di ba lagpas natin may akin? Pantay, pantay pa ba? Di ba mas humaba? Sino mas humaba? Mas humaba, tama?
Yes!
So, ibig sabihin, kung ano yung sinasabi mo at iniisip mo, yun ang mangyayari.
Baka yung iba hindi na bumalik. Sabihin mo muna sa kanan kamay mo, get smaller. Get smaller. Go! Get smaller. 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 Kasi ba hindi na bumalik eh. Get smaller. O, pagpantay mo na ulit. Hanggang dito. Ano, pantay na ba? Ibig sabihin, kung anong iniisip at sinasabi mo, yun ang mangyayari. Tama? Yun nga lang, requirements lang yan, sa kamay lang. Kasi baka mamaya, pag yung lalaki nagbanyo, grow bigger! Grow bigger! Hindi po. Babae pagpasok, grow bigger! Hindi po, <laughs> hindi, biro lang. So, ibig sabihin, kung anong sinasabi, yun ang mangyayari. So, kailangan excited ka. Tama, mali? So, gusto kong patunayan ng mga tao dito ngayon, nagkano ka excited. Sasabihin mo sa sarili mo, mayaman ako. Mayaman ako. Mayaman ako. Mayaman ako! Huwag mo titigil sarili mo. Mag-focus ka sa sarili mo. Mayaman ako! Mayaman ako! Mayaman ako! Mayaman ako! So, bibigyan ko kayo, wait, bibigyan ko ngayon na activity. Kung sino makakagawa, 10 seconds lang. 10 seconds lang na meron ka sasabihin na limang tao na i-convince mo siya ng tatlong beses. Ibig sabihin, for example, mayaman ako, mayaman ako, mayaman ako, nakaisa. Mayaman ako, mayaman ako, mayaman ako, dalawa. 10 seconds lang. Kung sino makakagawa, yun lang ang yayaman. Maniwala kayo sa akin. Kung sino makakagawa, yun lang ang yayaman. Kung sino yung may energy at excited, yun lang makakagawa. Gagawin mo to hindi para sa akin. Gagawin mo to para sa iyo, para sa pangarap mo, para sa pamilya mo, para sa iniwan mong mga pamilya. Iniwan mong anak, iniwan mong nanay, iniwan mong parents, iniwan mong kapatid. Gagawin mo to para sa sarili mo, hindi para sa ibang tao. Kaya mag-focus ka sa sarili mo. Wala kang pakialam sa sasabihin ng iba. Bakit? Pangarap mo pinag-uusapan, no? Tama? So gagawin ba? Kailangan tumayo lahat. Meron kang lima na mapagsasabihan na convince mo sila na mayaman ka. In 3, wait! Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Wala pa.
Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Wala pa po, wala pa, wala pa. Okay?
Wala pa, guys.
Wala pa. Makinig sa instruction. Hindi kayo yayaman pag ganyan. Tama? Oo. In 3, 2, 1, go! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Palakpakan mo yung sarili mo. Okay. Okay, thank you, thank you. Palakpakan mo yung sarili mo.
Na-convince na ako, na-convince na ako. Okay, excited ka ba? Excited ka ba? Tatapusin ko sa isang kwento. Okay lang? Yes! Merong mga baliw. Ang sabi ng doktor, grabe, ang dami ng baliw sa room. Parang kayo. Ang dami, ang dami ng baliw. So, kailangan natin bawasan yung mga baliw. So, ano kailangan natin gawin? Tingnan natin kung sino matino. Palabasin na natin. So, nag-usap yung dalawang nurse at saka yung doktor. Sabi gano'n ng doktor ganito. Okay, para malaman natin kung sino matino, para ang dami na kasing baliw. Ang dami natin pinapakain. Kailangan bawasan. Tama? So, ano gawin natin? Bigyan natin ng task activity. So, ano activity ginawa? Simple lang. Ang ginawa ng doktor, tinawag lahat ng mga baliw, mga baliw, may meeting tayo. <laughs> Takbuhan sila. Ayan, parang kayo, takbuhan. So, nagsulat ngayon yung doktor ng isang pinto. Ayan, pinto. Okay? Ngayon, congratulations sa lahat ng makakalabas. Pwede nang makalaya. Palakpakan niyo, baliw, palakpakan niyo, dali! Palakpak! Grabe, napakadali naman. Excited lahat ng baliw. Excited, excited. Ano ginawa? Pag sinabi ko 1, 2, 3, pila. 1, 2, 3, pila lahat, pila lahat. Ano sabi ng doktor? Ala, mga baliw talaga. <laughs> Walang makakalabas, walang makakalabas, Dok. Bakit? Paano makakalabas dito? Eh, andiyan yung mga baliw. Pumila eh. Sinulat lang nila sa whiteboard. Tama? Merong isang bukod tangi. Nakaupo dyan. Yung nakaupo na yan, tawa ng tawa. <laughs> Baliw eh. Tawa ng tawa. Sabi niya, "Dok, Dok, tingnan mo yung isa doon, no? Meron na atang matino." Hindi nilapitan nila, grabe. Matino na to, mukhang makakalaya ka na. Ba't ka tumatawa? Sabi ganun ng doktor. Yung baliw, tumatawa. <laughs> Ba't ka nga tumatawa? Sabi ganun. Siyempre, hindi sila makakalabas dyan. Baliw ba sila? Eh, kanong baliw. Bakit nga? Basta hindi sila makakalabas dyan. Bakit nga? Nasa akin susi eh. <laughs> So, anong point? Joke lang. Anong point sa kwento? Lagi niyo tatandaan, may mga taong tatawa sa inyo. May mga taong magre-reject sa inyo habang kinukuha niyo yung pangarap niyo. Okay lang yan. Lagi mo tatandaan, ang baliw may gamot, ang tanga wala. Huwag kang magpakatanga. Magpakabaliw ka sa mga pangarap mo dahil susunod, ikaw naman magsasalita at makakuha ng mga pangarap mo! Thank you so much, I'm Danny Santos, back to the host!
Alright! Very, very palakpak for Coach Danny Santos. Alright, grabe. Gusto mo mabaliw?
Mayaman ako! Mayaman ako! Mayaman ako!
Mayaman ako! Alright, ayan, syempre guys, hindi ko na po papatagalin kasi syempre yung time na.